Aries, huwag ka masyadong mabait sa mga makakausap ngayong araw, at huwag din maging mapagbigay sa hingi ng hingi ng tulong, dahil kaya nilang dala ng kalungkutan kung tutulong, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Taurus, huwag kang masyadong magpupuyat at umiwas sa alak sa gabi, at huwag din magdadala ng malaking pera kung maglilibot, ang signos na pahiwatig na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Gemini, mag-ingat ka sa gabi sa mga nilalakaran at sa mga kalye, at pag-iingat sa mahalagang bagay sa iyo, at baka biglaan mong mawaglit magdudulot ng problema, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig magsalita ng mga tukso sa pagmamahalan, at sa pagkain ng hindi mo talaga kinakain ng madalas ng maalagaan ang kasipagan ng kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, ngayong araw ay may ingat ka sa mga kasama na mahilig magdala ng chismis, at nag-angat sa sarili dahil bad energy sa pera ang pwedeng makuha, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, maging maingat ka sa gabi kung maglalakad ka sa lansangan, dapat laging alerto at sa pagsakay ng mga sasakayan baka may maiwan ka, at umiwas sa alak sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, maging maingat sa mga makakausap na bago kakilala lalo ng katagpo mo sa labas para hindi ka mabigyan ng kalungkutan, at sa pagtawid-tawid ay labis ding maging alerto, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Scorpio, maging mabaha ang iyong pasensya sa mga kapamilya ngayong araw nang walang suliranin na dumating bawat relasyon, at iwasan mo maglabas ng pera sa paglilibre sa ibang tao, dahil nakukuhanan ka lang swerte, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Sagittarius, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil talagang pwedeng manggaling ang problema sa ganoon sa pera, at umiwas ka rin sa mga discussion ngayong sanang malihis sa bad energy, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan hangga't maaari dahil alam mo ba na tukso sila ng gastos ngayong, at umiwas ka rin sa alak at sigarilyo ngayong araw para sa iyong kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging maingat ka sa paggawa ng mabilis at pagkilos ng mabilis at pag-akayat, para sa iyong kalusugan at dapat huwag muna maglabas ng malaking pera ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, maging maingat sa mga mabibilis pagsasalita sa mga kapatid at magalit kagad, dahil magdudulot sa iyo ng suliranin sa pera sa hinaharap, kung magagalit ka ngayong araw, at huwag magbibigay ng pera sa mga kakila pag malapit ng gumabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.